Kababalaghang kwento ni Binibining Imahinasyon. Akin pong hinihiling na mag-like, share, and subscribe na po kayo dito sa aking channel. And please, don't skip the ads. Ang kwentong ito na isasalaysay ko sa iyo, Binibini, ay ang karanasan kong hindi ko malilimutan, lalo na kasama ko sa kwentong ito ang matalik kong kaibigan. Ganito kasi iyon. Ako ay nakatira sa Capiz at doon na rin ako nag-aral mula elementarya hanggang ako ay mag-high school at tumungtong ng kolehiyo. Sa isang baryo kami nakatira ng aking kaibigang si Maylin. Konti pa lang ang mga kababayan ko noon sa aming tinitirhan dahil madalang pa lang ang mga tao. Elementarya pa lang kami ni Maylin ay lagi na kaming magkasama at magkaklase. Ni ayaw talaga naming maghiwalay pag kami ay nagkasama. Pagtulog na lang kami naghihiwalay sa aming mga bahay. Lagi kami magkasama ni Maylin sa pagkain. Kaya kahit kinagatan na nito at nalawayan, ay ibinibigay pa rin ito sa akin. Kahit ang aming inumin ay minsan sa isang baso lang kami nagsasalo. Wala kaming hiya sa aming samahan. At ang turingan talaga namin ay halos magkapatid. At nangako din kami sa isa't isa na hindi maghihiwalay kahit kailan. Hanggang sa tumungtong na kami sa kolehiyo. Doon na nagbago ang lahat dahil sa course niya na wala rito sa amin. Meron man ay nasa kabilang baryo. Kaya naman ay nagkahiwalay na kami sa college. Sa Manila na siya nag-aral. Ako naman ay patuloy ang buhay dito sa aming probinsya. Kinuha kong course ay agriculture. Gusto ko kasing matulungan ang aking ama sa kanyang sakahan, sa aming palayan, upang mapalago ito at mapaunlad. Patuloy pa rin naman kami sa komunikasyon ng aking kaibigan. Lagi kaming nagte-text sa cellphone at minsan ay nagkakatawagan. Namiss namin ang isa't isa dahil syempre iba pa rin yung nagtatawagan lang kami.
Minsan, nabalita nito sa akin na may mga kaibigan na rin siya, mga babae. Sa totoo lang, Binibini, nagselos din ako ng konti. Pero hindi ko naman siya masisisi dahil kailangan niya rin talaga ang makibagay at makisama sa mga kaklase niya roon. Nang hanggang isang araw ay nagulat ako nang umuwi ito sa aming bayan. Nakita ko sa mga mata nito ang saya sa mukha nito nang makita ako. Ngunit maya-maya ay nakita ko na tila napangiwi ito sa iniindang sakit. Kaya natakot ako agad at napatanong na kung may masakit ba sa kanya. Ngunit hindi naman ito sumagot. Tanging umuo lang ito sa kanyang pagtugon. Kaya naman ay nataranta akong kumuha ng paracetamol upang painumin siya. Ngunit tumanggi ito at sinabing okay lang daw siya. Kaya ibinalik ko na lang ang gamot sa dating lagayan nito. At pinainom ko na lang siya ng tubig. Habang tinititigan ko ang aking kaibigan, ay napansin ko na tila nangayayat ito. Kaya ako ay hindi na nakapagpigil pa. Tinanong ko na ito. Mylene, kamusta ka doon sa Manila? Laki ata ng pinayat mo. Mukhang stress ka ata lagi. Ang tanong ko dito. Ngunit tumango lang ito. At sinabi sa akin na malaki daw kasing adjustment ang ginagawa niya sa Manila simula ng pag-uwi niya roon. Mula daw sa pagkain at pakikitungo niya sa mga kaklase niya. Magtatanong pa sana ako dito, kaya lang inaya na ako nitong kumain sa isang fast food malapit sa amin. Masaya kaming umorder at katulad ng dati ay hindi pa rin nagbago ang kaibigan ko dahil lahat ng kinakain nito ay gusto kakainin ko rin. Sinusubo na naman niya sa akin ang pagkain na kahit nalawayan niya na, katulad ng dati. Talagang itinuturing niya na talaga akong kapatid. Ako naman dahil sa close talaga kami, ay kahit anong pinapakain niya sa akin ay kinakain ko na rin. Hanggang sa isang araw, ay magpaalam na ito sa akin. Naluluwas na ulit siya ng Maynila. Hinatid ko na siya sa terminal. Naluha pa nga ako dahil namaalam kami sa isa't isa. Nalungkot talaga ako kasi matagal ko na namang hindi makikita ang aking matalik na kaibigan. Napansin ko, ganun din ito. Nakita ko na nagpupunas ng luha gamit ang tissue sa kanyang mga mata.
Mugto ang aking mata nang umuwi sa bahay. Nalungkot din ako sa paghihiwalay namin. Iniisip ko na wala talagang forever. Hindi laging magkasama. May mga sitwasyon na pwedeng makapaghihiwalay talaga. Isang araw habang nag-aaral ay nauhaw ako. Kaya pumunta ako ng kusina upang kumuha ng tubig na maiinom. Nang mapupuno na ang baso, ay bigla ko itong naibagsak. Nahihilo kasi ako. At sa aking paanan ng maliliit na butil na bubog sa semento. Kumuha ako ng walis at winalis ko ang mga bubog. Ngunit nang hinawakan ko ang isang bubog na hiwa ang aking daliri, umagos ang dugo ko mula sa sugat. Nakita ko itong tumutulo sa sahig, dahilan upang mawalan ako ng malay. Nang magising ako ay inalinga ko ang paligid, hanggang sa napagtanto ko na nasa silid ko na pala ako. Napansin ko rin na mayroon ng tali ang aking daliri. Sinubukan kong buksan ang tali ng aking daliri. Gusto ko kasing makita kung gaano kalalim ang sugat. Binuksan ko ito ng pakonti-konti hanggang sa nakita ko na namang nagdugo ito. Ewan ko ba, imbis na matakot ako ay tila nagugustuhan ko ang nakikita ko na ang dugong umaagos mula sa aking daliri. Tumutulo ito sa sahig ng pakonti-konti at nang masundan pa ng ulit ng tulo ang dugo, ay sinalo ko na iyon sa pamamagitan ng aking dila. Di ko alam kung bakit sumaya ako ng mga oras na iyon nang matikman ko ang sarili kong dugo. Samantalang dati ay diring-diri ako sa sarili kong dugo. Hanggang sa sumakit ang aking ulo na hindi ko na alam ang aking gagawin. Nagsisigaw ako sa sobrang sakit. Kaya naman ay nataranta na ang aking mga magulang. Dahil kahit nakainom na ako ng gamot, ay sumasakit pa rin ito. Nang magpasya na ang, ang aking mga magulang, na dalhin na ako sa albularyo. Isinakay nila ako sa habal-habal ng aking tiyuhin. Pagdating namin sa harapan ng bahay ng albularyo, alam na agad nito ang nangyari sa akin, kahit hindi ko pa naikikwento ang nangyari. Kumuha siya ng dahon, idinikit ng mabuti at ipinainom sa akin. Hindi ko alam kung anong klaseng dahon iyon dahil napakapait nito at ngayon ko lang nakita.
Uminit ang aking pakiramdam. Sa sobrang sakit ng aking sikmura ay napapaluha na ako. Alalang-alala naman sa akin ang aking mga magulang. Maging sila ay nakita ko na naluluhang nakatanaw sa akin. Pinagbawalan kasi sila ng albularyo na lumapit sa akin. Sabi kasi sa kanila nito na hindi pa raw ako nahihimasmasan. Saka na lang daw pag maganda na ang pakiramdam ko. Hanggang sa isinuka ko ang lahat. Lahat ng sa aking tiyan. Matagal din at paulit-ulit iyon. Maya-maya pa, napagpawisan na ako ng malapot at nailuwa ko na ang isang kulay itim na likido. Dahil doon, guminhawa na ang aking pakiramdam. Tinawag ng albularyo ang aking mga magulang at may ipinagtapat ito sa kanila na nayanggaw daw ako, kaya ganoon ang nararamdaman ko. Ang aswang daw na iyon ay isang uri ng aswang na nanghahawa ng kanyang pagkaaswang sa pamamagitan ng pagkain o inumin. Kaya naman ay natakot ako at inisip ko kung paano ako nahawaan ng pagkaaswang. Isa lang ang nasa isip ko, ang kaibigan ko. Sapagkat siya lang naman ang mahilig magpakain sa akin nang nilawayan niya na. Tuwing magkakasabay kaming kumain. Nang naging maayos na ang aking pakiramdam, nagpaalam na kami sa albularyo na uuwi na. Tangan ko ang pangontrang bato ng kidlat na itim na ibinigay nito sa akin. Hinabilinan pa ako nito na huwag na huwag ko raw iyong iwawala sa aking katawan. Na habang kami ay pauwi na ng aking mga magulang, ay labis na nagpasalamat ako sa albularyo. Na ako naman ay pagkarating ko sa bahay, naisip ko pa rin kung naging aswang na yanggaw ako. Ang pwede lang makahawa sa akin ay ang kaibigan kong si Maylin. Dahil sa gusto lagi akong kasalo sa pagkain. Kaya naman ay agad kong pinuntahan ang kanyang magulang upang hikayatin ang mga ito.
Naipalbularyo din ng aking kaibigan upang gumaling. Nung una ay hindi ko mapaniwala ang mga ito. Ngunit dahil sa parehas kami ng nararamdaman noon, ay nakumbinsi ko na rin sila. Lumuwas sila ng Maynila dala ang albularyo na nagpagaling sa akin. Nung una ay nahirapan ang albularyo na gamutin ang kaibigan ko. Masyado na raw kasing nakadikit sa kanya ang pagkaaswang nito. Kailangan pang makipagpambuno ng albularyo upang mapainom lamang ang halamang gamot na nakapagpagaling din sa akin. Kaya kahit nasa bahay ako, ay labis na nag-aalala na baka kasi maging ganap ng aswang ang aking kaibigan. Na baka pag tumagal, maging ako ay hindi na nito makikilala at mapahamak na rin ako sa mga kamay nito. Idinalangin ko na maging maayos na ang aking kaibigan. Nang hanggang tumunog ang aking telepono, narinig ko ang aking kaibigan na nagsasalita. Masaya na raw ito at nagamot na siya ng albularyo. Ako naman ay napaluha at nagpasalamat sa Panginoon sa kanyang ibinalita. Hinikayat ng mga magulang niya si Maylene na dito na lang sa probinsya namin manirahan ulit upang magabayan nila. Na naging masaya na naman ulit kaming magkaibigan dahil magkasama na naman kami. Nasa paglabas namin ng bahay upang kumain sa tabing daan, ay naiwas na akong sumalo sa kanyang kinakain. Naramdaman iyon ng aking kaibigan, kaya tinawanan lang ako nito. Nang sabay na kaming magkatawanan dahil parehas kaming nabiktima ng isang aswang na yanggaw. At dahil doon ay napagtanto naming magkaibigan na hindi pagkaaswang ang makapaghihiwalay sa amin dahil hanggang ngayon ay magkasama na kami. Wakas.